Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito po yung aming pang-iftar, guys. Yan po, iba't ibang kulay at iba't ibang klase po na ginataan. Pinamigay lang po yan ng mga kapitbahay po, guys. Yan po, may mga arroz caldo po, guys. Dahil po sa Ramadan, namimigay po sila sa amin para po tulong nila sa kanilang kapatid na Muslim na bibigyan ng pang-iftar. Dahil itong buwan na ito ay buwan ng pagtutulungan. Itong buwan na ito ay buwan ng pagmamahalan. Itong buwan na ito ay napakahalaga sa mga Muslim nung unang panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo na sa buwan ng Ramadan. Dahil sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa'a fi kulli yawm wal laylatin, yani fi Ramadan. Wa inna likulli muslim fi kulli yawm wa laylatin da'watan mustajabah, da'watan mustajabatun. Rawahul Bazzar kadha fi Targhib. Ibig sabihin po nun, mga guys, no, itong buwan ng Ramadan ay sinabi ng propeta natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadis na ito na nakariwayat ni Al-Bazzar. So, ang pinakamataas at napakalinis na Allah subhanahu wa ta'ala, so siya ang pinakadakila, ay kanyang pinaligtas ang mga Muslim na mahuhulog sa impyerno sa buwan ng Ramadan. Tuwing gabi o tuwing araw ng Ramadan, ang mga tao sa impyerno ay pinapaligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inaaw ng Allah ta'ala ang mga tao sa impyerno.
Tuwing gabi at tuwing araw ng Ramadan, sa buwan ng Ramadan, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay tinatanggap rin ng Allahu Ta'ala ang lahat-lahat ng mga hinihiling ng mga Muslim na nag-ayuno, nagfa-fasting, nagpupuasa sa buwan ng Ramadan, mga Muslim na mga ginagalang kapatid. So wag po natin ipagpaliban ang mga dua po natin, lahat po ng mga ibadat natin, lahat po ng lahat ng ating mga gagawin na mga kinagigiliwan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay wag po natin kalimutan ang pagdudua, ang paghihiling ng kapatawaran sa Allah, pagmamahal na ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang rizki ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuloy-tuloy pa rin na ibibigay niya sa atin kahit na pagkalipas ng Ramadan, kahit na hindi pa darating ang isang Ramadan. Yan po hinihingi natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yun po, no? Hanggang dito na lang. So abangan lang po ninyo uli ang ina-upload namin na mga karagdagan na impormasyon patungkol sa mga advice ng propeta natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga gawain natin na mabubuti, lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan.